Merong mga buhaya na agresibo na papatay talaga ng tao.
Pag nandun yung buhaya, tapos nandun din kami, sigurado kakainin kami.
Pero nung malaman namin na dito sa dagat, eh siyempre, kahit yung mga bata, hindi, takot na nga maligo sa dagat eh.
Dito sa Sarangani, hindi lang aesthetic video ang nakunan sa isang drone shot. Dahil kung titingnan mabuti, makikita na meron daw dito ang buwaya. Kaya ang mga lokal, pinag-iingat. Pero kung sa Sarangani Province ay kinatatakutan ng buwaya, meron naman kaming nakilala sa Navotas na kasama pa ang buwaya sa sariling bahay. Yay! Final answer na ba yan? Sa Barangay Sapang Bayabas, sa bayan ng Mabalacat, Pampanga. Dahil sa mga sigaw ng isang grupo ng mga kabataang lalaki. Matapos silang magpakagat sa mga nahuli nilang tutubi. Kilalang content creators na gumagawa ng funny series at pranks ang tropang Saligoso.
Yung mga kino-content po namin, matatawag po namin pampaalis po ng stress. Mga pranks po yan, mga challenge, eh naaaliw daw po sila sa mga content po namin.
Ay, go! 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 Di ba sinabi ng nanay mo na bawal kumagat ng nipple? Dragonfly ka. Nga! Nag-viral nitong August 23 ang video nila ng pagpapakagat sa tutubi. Kinagat kasi ito ng netizens at umabot ng almost 1 million views.
Yung paggawa po namin ng content na pinamagatan namin Tulang Dapo, na hindi po namin ine-expect na mag-viral, nag-iisip po kami kung ano yung magiging content namin sa araw na yon.
Wala raw ba sa ganun trip mga kaaha? At pangatawa raw sila at walang bakas ng takot sa katawan nang gawin nilang hamon.
Actually po, hindi po kami natakot.
Dagdag pa ng grupo, ginawa raw nila yon dahil meron silang mga pamahiing pinaniniwalaan.
Ang ano po dito sa amin, pamahiin, pag nagpakagat ng tutubi, gagaling siya sa paglangoy. Pag siya ay nagpatuli, ano, hindi siya aaray.
Yung pamahiin na alam ko is yung lalakas daw yung katawan mo pag nagpakagat ka sa tutubi.
Ang mga dragonfly o tutubi ay insects na airborne predators.
May malalaki at malalakas silang jaws o panga. Kaya nilang kumagat ng tao, pero ito ay kanilang defense mechanism lamang. Ang malalaking tutubi lang ang may kakayahan na makasugat at makapagpatugo ng balat kung sakaling ito ay mangangagat. Takbo! Hinahanap niyo ba yung Amazing Stories of the Week? Okay. Teka, medyo may tinatakasan lang ako. Pero sige, okay lang. Narito na ang Amazing Stories of the Week. Mga residente sa Sarangani, pinag-iingat! May namataan kasi ritong pagala-galang buhaya.
Mayroong mga buhaya na agresibo na papatay talaga ng tao.
Nako, baka maabutan ako ng buhaya. Ayun, ayun pala, ayun may bahay. Wow! Makikituloy muna ako ah. Ang isa nating kaaha, may kakaibang house pet. Wala iba kundi buhaya! Sabi niyo mga kaaha, haharurot na ang reyna at prinsipe sa daan. Pagiging amazing sa motorsiklo. Wala yan sa kasarian at edad, di ba? Ah, okay na pala ho. Thank you na lang po. Dito na lang po ako. <laughs> Mga binata sa Pampanga, nagpapakagat sa tutubi. Bakit? <laughs> Hi! Hi! Andiyan na pala kayo. Pasensya na. Tinitingnan ko lang kasi yung tutubi kanina. <clears throat> Ilan pa sa mga uri ng tutubi o dragonfly ang wandering glider, skimmer at crimson-tailed marsh hawk. Kadalasang dilaw at red-orange ang kulay ng wandering gliders. May mahahaba rin silang mga pakpak. Kumakain ang mga ito ng mga insektong may malalambot na katawan tulad ng mosquitoes, flies, small moths, mayflies, flying ants at termites. Ang kulay naman ng adult female at young male skimmers ay kadalasang kulay dilaw at brown na may black markings. Ang adult males naman ay blue-gray ang coating ng katawan, habang ang crimson-tailed marsh hawks ay medium-sized dragonfly na may purple body. Kadalasang makikita ang mga ito sa West India, Japan, Sunda Islands at Java, Indonesia.
Yan, ayan, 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 haloko. Yan, haloko. Yan, oh. Yan, oh. Oh. Ang wala po. Mahina, mahina, mahina.
Yung pagkagat po ng tutubi sa dibdib, medyo masakit po siya. Mararamdaman mo yung sakit hapdi.
Hindi mo siya masakit. Di man ako nasaktan, mas nasaktan pa ako nung iniwan niya ako, ma'am.
As in, masakit eh. Pero bago ka masaktan, makikiliti ka muna.
Ang tanong ngayon, uulit pa ba sila sa pagpapakagat sa tutubi? At ligtas nga ba na magpakagat sa mga ito?
Kung uulit po ako, hindi na. Pero kung suddenly na kumagat siya, hindi na po talaga. Masakit talaga.
Ang kagat ng malalaking tutubi ay may kakayahang mag-iwan ng marka, pero kahit na ito ay posible, bihira pa rin itong mangyari. In general, ang mga tutubi ay harmless sa mga tao. Wala silang stingers at hindi rin poisonous o nakalalason. Sa katunayan, ang mga tutubi ay nakakatulong pa sa mga tao. Alam niyo ba kung bakit? Nakokontrol kasi nila ang population ng pest insects tulad ng mga lamok at iba pang nangangagat na insekto. Kayang kumain ng isang tutubi ng 30 hanggang hundreds of mosquitoes in a day. <laughs> Mosquito mukbang ba yarn? Now, balikan natin ang mga paniniwala tungkol sa tutubi.
Pagkagat ng tutubi, gagaling siya sa paglangoy. Pag siya ay nagpatuli, ano, hindi siya aaray.
Lalakas daw yung katawan mo.
Sorry to burst your bubble, pero ang mga paniniwalang ito, wala raw katotohanan. Ika nga, to see is to believe. <laughs> At wala pang nakapagpapatunay sa mga pamahiin o paniniwalang ito. Para naman sa tropang saligoso, masaya na silang naibahagi sa iba ang parte ng kanilang pagkabata.
Siguro ang pinaka-lesson po nun, eh, binubuhay po namin yung mga larong probinsya na pwedeng makarelate po ang mga ibang taga-probinsyano po.
Mapa, tutubi man o kahit anong insekto, let us all be friendly. Dahil maliit man sa inyong paningin, ang kanilang pakinabang, malaki din. Aha! Kaliwa't kanan aksidente sa motor.
Naganap ang disgrasyang ito.
Bumabalandra sa mga balita.
Sa isang motorsiklo.
Hindi rin nakaligtas sa aksidente ang 18-year-old lady rider na si Charlotte.
Madami na po akong aksidente na nangyari sa motocross. Isa sa mga malala kong aksidente is nangyari to during practice.
Dahil sa sport nitong motocross, nalagay sa alanganin ang kanyang buhay.
Nabalian po ako and kinailangan po operahan and lagyan po ng titanium steel.
Oh no! Makapag-ride pa kaya ulit si Charlotte? Ang lady rider si Charlotte, champion sa iba't ibang motocross competitions na sinalihan niya ngayong taon. 2024 Lantapan Bukidnon Motor Race 5th Leg, 2024 Don Carlos Bukidnon Motor Race 6th Leg, 2024 Cabanglasan Bukidnon Motor Race 7th Leg, at 2024 Cagayan de Oro Motor Race Final Leg. Aba, abante babae ang atake! Pero alam niyo bang bago namayagpag si Charlotte sa pagmomotocross this year, literal na napilay muna ang kanyang karera.
Isa sa mga malala kong aksidente is nangyari to during practice. May tumawid pong aso and ayun, nabangga po, nagkabanggaan kami ng aso. Ito po, nabalian po ako and kinailangan operahan and lagyan po ng titanium steel.
Kinailangan lagyan ng bakal ang kanang braso ni Charlotte. Dahil sa major injury, maraming events at competitions ang napalampas niya noong nakaraang taon. Ilang buwan siyang nagpagaling. At nung medyo nakaka-recover na, unti-unti na siyang bumalik sa training. This year, sinigurado niyang mula sa major accident, major comeback din ang gagawin niya.
Actually, yung sport na ito is very intense. Sinanay ko siya by practicing every day and every day din po ako nagtitraining, nag-workout.
Wala nang makapipigil pa kay Charlotte. Ang ating kaaha, walang takot sa pagpapalipad ng motor sa ere. Ang walang kaabog-abog na paghaharurot, nakuha raw ni Charlotte sa kanyang daddy Rad, na siyang nagturo sa kanya kung paano magmotor.
Before pa po ako mag-start ng motocross, is yung papa ko po yung unang nag-motocross. Kaya na-influence niya po ako na sumali din sa gantong sport. Palagi akong sumasama sa mga training niya and sa mga practice niya. Kaya ayun, nahiligan ko din habang pinapanood ko siya.
As a father of Charlotte, masaya po ako na natututo siya sa mismong sports na kinigigiliwan ko. Naging bonding po namin itong mag-ama.
Mula nang matutong magmotor si Charlotte noong 8 years old lang siya, Hindi na raw nito tinigilan ang pagmumotor. Binuno niya ang nagdaang 10 taon sa pag-aaral ng motocross, exercise at workout sa umaga. At paspasang training naman sa hapon. Ang motocross o tinatawag ding MX ay isang dirt bike racing sport kung saan ang riders ay sumasabak sa off-road courses na may mahihirap na obstacles. Hindi raw biro ang pagsasanay niya para magawa ang iba't ibang exhibitions. Ilan sa mahihirap niyang inaral ang double at triple jumps. Ito ang mataas na pagtalon gamit ang motor kung saan ang take-off at landing ay may pagitan na dalawa o tatlong individually built ramps.
Siguro mga months, years ko din siya pinag-aralan kasi syempre kailangan buo ang loob pag ginagawa mo yung ganyan.
Bukod sa intense na ang mismong sport, dagdag pa raw sa pressure na nararamdaman ng lady riders na tulad ni Charlotte ang pagmamaliit ng iba sa kanilang kakayahan.
Syempre sasabihin nila na babae lang yan, hindi nila kaya yan. And mostly po sa mga races din, yung mga TF or subsidy na binibigay sa mga ladies, maliit lang po, hindi kumpara sa mga lalaki na riders. And also yung cash prize po ng ladies, maliit din po.
Para patunayan na hindi basehan ang kasarian, para maging magaling sa isang bagay, bigay todo niyang pinagbuti ang napiling larangan. Major goal niya ngayon ang makapag-podium finish sa international races. Way to go, Charlotte!
Gusto ko po makilala ko ng mga tao and also makilala yung mga lady riders na hindi dahil babae lang, hindi kaya yung mga gantong sport.
Sa mga nagpaplanong pasukin din ang motocross, kabig lang sa pangarap, kasabay ng iba yung pag-iingat.
Advice ko po sa mga gustong pumasok sa sport na to, sa sport na motocross, is of course palagi po tayo mag-pray before mag-ride. And kailangan po complete gears tayo. Importante po talaga na maging safe every mag-ride tayo. And of course, mag-practice po tayo palagi kasi hindi po madali yung sport na motocross and kailangan po siya paghirapan.
Wow! Ang bilis ng batang yun ah! Mukhang racer in the making din ang nakilala naming 2-year-old push biker mula sa Pampanga. Meet Gavin. Hi, Gavin. Sa edad na 2 taon, nahilig na agad si Gavin sa push bike at taekwondo! Let's get physical naman pala ang atake ng baby boy na ito. You heard it right, mga kaaha. Tapos na sa 1, 2, 3 at ABC si Gavin. Dahil sa murang edad, motor skills na ang binibasic niya.
Ang push bike o balance bike ay uri ng bicycle na walang pedal. Tumatakbo ito sa pamamagitan ng pagtulak gamit ang paa ng sino mang nakasakay dito. Nakatutulong ito para ma-develop muna ng mga bata ang kanilang sense of balance and coordination bago aralin ang pagpepedal. Mas na-encourage ng paggamit ng push bike ang independent riding kumpara sa paggamit ng training wheels. Kitang-kita sa videos na ito ni Gavin ang walang takot niyang pagpapatakbo ng push bike kahit pa nasa pababang daan. Mini heart attack naman para sa supportive parents ang trip ng kanilang baby boy. Ang kagustuhang matuto at maging magaling sa ating napiling larangan, walang limitasyon yan. Dapat ay walang preno sa pag-abot ng mga pangarap. Ano man ang edad at kasarian. Aha!
Merong mga buhaya na agresibo na papatay talaga ng tao.
Pag nandun yung buwaya, tapos nandun din kami, sigurado kakainin kami.
Pero nung malaman namin nandito sa dagat, eh siyempre, kahit yung mga bata, hindi, takot na nga maligo sa dagat eh.
Dito sa Sarangani, hindi lang aesthetic video ang nakunan sa isang drone shot. Dahil kung titingnan mabuti, makikita na meron daw dito ang buhaya. Kaya ang mga lokal, pinag-iingat. Pero kung sa Sarangani Province ay kinatatakutan ng buhaya, meron naman kaming nakilala sa Navotas na kasama pa ang buhaya sa sariling bahay. Yay! Final answer na ba yan? Balik muna tayo sa Sarangani kung saan hindi lang isang video ng buhaya sighting ang lumutang, kundi dalawa. Dahilan para maging lubos ang pag-aalala ng mga residente sa barangay Lunpadidu sa Malapatan, Sarangani.
At mga tao dito natakot na ay pumunta dito sa baybayin.
Pag nandun yung buwaya, tapos nandun din kami, sigurado kakainin kami.
Natatakot ako kasi may mga anak din ako. Hindi ko sila papayagan na maliligo sila dyan.
Maging ang pangunahing pamumuhay ng mga lokal, apektado ng dahil sa buhaya.
Hindi kami makahanap buhay kasi natatakot kami pumunta ng laot.
Ayon sa DENR Region 12, isang saltwater crocodile ang nakita sa video. Katulad ng Guinness World Record holder na largest crocodile ever na si Lolong.
Pinaghinalaang kumain ito ng dalawa katao at mga alagang hayop.
Ito na nga, ang pinakamalaking nahuling buwaya sa buong mundo.
Ang mga saltwater crocodile ay kayang lumaki ng hanggang 23 feet. Kayang-kaya ring umatake ng tao kapag nakaramdam ng threat.
Na nakikita ko pati yung bunganga niya. Naghilaan na kami. Yung hawak ko, siging hila niya pababa. Maraming dugo naglabas sa akin.
Patay, napugutan, at wala ng mga braso nang matagpuan ng isang lalaki sa Palawan matapos umanong kainin ng buhaya.
Nakilala namin ang isang bantay dagat na nakakita raw mismo ng buhaya dito sa Sarangani.
Estimate ko mga 4 meters ang laki, mga more or less, mga 60 to 70 kilos siguro kung ikilo yon.
Ang kanyang revelation, abangan mamaya. Kilalanin muna natin ang isang kaaha na nagpatuloy ng buhaya sa kanyang tahanan. What is this behavior? Huh? Meet Amihan, ang 3-foot Philippine crocodile na alaga ni Ron.
Nag-start yan nung bata ako kasi naging paborito ko yung mga dinosaurs. So nakita ko yung crocodile na very similar sa mga prehistoric creatures na yon at ever since gustong-gusto ko nang mag-alaga.
Taong 2021 nang makuha ni Ron si Amihan. May laki lang daw itong 5 inches noon.
May mga friends kasi ako na magkaroon ng mga wildlife farm permit, mga legal sellers for wildlife. Tapos, etong si Amihan, ang aking Philippine crocodile, ay galing sa isang zoo sa Rizal na na-produce nila at naparami nila ang ganitong uri ng mga crocodiles at nabiyayaan ako ng isa.
Si Amihan ay isang Philippine crocodile that can grow up to 3 to 4 meters o sinlaki ng isang standard pool table na ginagamit sa billiards. Sa wild, naninirahan sila sa mga ilog at lawa at kilala sila doon bilang mahuhusay sa paghuli ng mga isda. Di hamak na mas maliit sila sa ibang uri ng mga buhaya. Kaya sa kasamaang palad ay mababa ang survival rate nila in the wild.
Yung mga nag-aalaga ng mga ganitong wildlife animals in private, tumutulong kami para ma-keep healthy yung ganitong animals. Kasi sa wild, mas mataas yung chance nga nilang ma-hunt or mapatay. Dito sa captivity, pag nagkasakit sila or nagkaroon sila ng mga pangangailangan, nabibigay namin agad to at nadadala namin sila sa mga tamang professional.
Noong 2000, nakalista ang mga Philippine crocodile bilang critically endangered sa IUCN Red List of Threatened Species.
Ang mga hayop na nakalagay sa critically endangered list, dapat pinagtutuunan ng importansya para hindi totally mawala na siya. Parang ang nasa ICU na yan na kailangan lahat ng mga doktor, mga ano, nakatingin sa kanya para maisalba for the future of this animal na pride natin dito sa Pilipinas. Na mayroong mga conservation group na nagtutulong-tulong how to preserve this. I particularly have been involved. We were able to hatch baby, one baby muna, then succeeding year na produce na nag-produce.
Hindi basta-basta ang pag-aalaga sa mga buhaya, mga kaaha.
Hindi siya for beginners. It's best left alone sa mga professionals who understand yung care and management ng species na inaalagaan.
Curious ba kayo kung paano ang A Day in the Life of a Crocodile Owner? Ron, take it away!
So ayun mga kaha, samahan niyo akong pakainin si Amihan. Kasama natin si Papa Ponzi at magpapakain tayo ng mga chicken feets.
Once a week lang kung kumain si Amihan ng 3 hanggang 4 na piraso ng chicken feet.
Amihan.
At pagkatapos itong kumain, ay hindi na raw siya gagambalain ni Ron for the whole day. Alam niyo bang may #selfcare din ng mga buhaya? Ito ay ginagawa nila sa pamamagitan ng pagbilad sa araw o basking. Dahil madalas si Amihan sa pond, may #skincare din siya, no?
So ayun mga kaaha, tinutoothbrush natin si Amihan kasi once a month, kailangan natin linisin ang kanyang mga scales dahil majority of the time, nakababad siya sa tubig at sa mga lumot.
<laughs>
So para maiwasan natin yung scale rot, kailangan natin siyang paliguan at linisan. Ayan.
Jesus! Papikit-pikit pa ang buhaya na yan. Relaxing ba, Amihan? Bukod kay Amihan, meron ding mga alagang tortoise, civet cat, at ball python itong si Ron. Dahil sa pagkahilig niya sa mga hayop, kasalukuyan siyang nag-aaral ng kursong veterinary medicine. Paalala lang mga kaaha, ang pag-aalaga ng exotic pets tulad ng crocodile and other reptiles and mammals ay nangangailangan ng permit mula sa DENR o Department of Environment and Natural Resources. Under ito sa Republic Act 9147 o the Wildlife Resources Conservation and Protection Act na naglalayong maprotektahan ang mga hayop na ito para hindi sila tuluyang mawala o maging extinct at para magkaroon ng balance sa ating ecosystem. Ngayon, balikan naman natin ang buhaya na namataan sa Sarangani.
Estimate ko mga 4 meters ang laki. Mga more or less, mga 60 to 70 kilos siguro kung ikilo yun.
Ang kanyang revelation.
Pero yung nakita namin dito, kung lalapitan namin sa bangka, magpapalapit na ang bangka, parang natatakot din siya, naiilang siya, kaya sumisisid. Maya-maya, mga 15 minutes, bago na naman magpakita uli sa malayo na. Parang harmless man din siya, hindi man umimik.
Ayun naman pala. Pero ang paalala ng eksperto, kailangan pa rin ng pag-iingat.
Ang jaw power niya is so strong, yung clamping niyan talagang hindi ka makakabitaw. At pag nag-death roll yan, pwedeng ma-dismember yung kamay, yung daliri, whatsoever. Ang tawag sa kanila kasi is opportunistic feeder. Meaning kung meron sila nakitang pagkain dito sa area na to, ginagrab na nila yung opportunity para makakain.
Live and let live, ika nga. Kasi at the end of the day, all of us are just trying to survive.
It is more like living with the animal that has been here in the Philippines for so many, many years. Dapat matuto tayong mamuhay together with them. Kasi ito yung dati nilang habitat, tayo nanirahan din dito. Dapat matuto tayong magbigayan.
Ang bilis naman maubos ng time natin together. Grabe. Well, sabi nga nila, time flies when you're having fun. Oh, para hindi niyo kami masyado ma-miss, pwede niyong balikan ang ating AHAmazing Story sa aming official Facebook page na AHA exclamation point. At syempre ang aming TikTok account na AHA_GMA. Subscribe na rin po kayo sa GMA Public Affairs YouTube channel. Okie dokes? Very good. See you again next week dahil sa mga fun kaalaman, kayo ang laging panalo. AHA!